Ayan, ito, kasama ko po si Tatay Fernando. Mag-shades po kayo para hindi makita po <laughs> tumutulo yung aming mga luha sa problema, sa pagsubok. Ayun, Sister Amigas, maraming salamat. Naka-play na po ba, Bunso? Ayan, Kuya Bikoy, ano masasabi mo?
Salamat po.
Titingin ka sa camera para makilala ka nila.
Salamat po.
Ng marami.
Amigos,
Tapos, At si Tatay Fernando naman po.
Amigos TV.
Ay, Tatay Fernando, pasensya na sa abala.
Salamat po sa sponsor ni Kuya Bikoy na si Amigos TV. Salamat po. Sana po, wag po kayong magsawang tumulong. At asahan niyo po, lahat po ng pinaparating niyo po sa amin, makakarating po ng maayos po sa kanila. Itutulong po natin ng maayos. At maraming maraming salamat po sa may gusto pang tumulong. Andyan lang po si Kuya Au.
Pwede makontak.
Ano niyo lang po siya. I-message na lang po siya kung may gusto pang tumulong. At maraming maraming salamat po sa mga may mga puso. Maraming maraming salamat po. At marami po tayong matutulungan. Paabot po natin ng maayos. At nakaka ano po ng kapwa para maging masaya. Ganun. Lahat po ng tumulong, maraming salamat po.
Yan. Ako naman po, pinasasalamatan ko rin po yung mga sinauna po nating kaibigan na akala ko po'y binitawan ako, pero natanggap ko na po na nanlamig lang po sila sa akin. Siguro, kailangan ibalik ko lang po yung dating kung ano nila ako nakilala, kung ano yung kung bakit sila nanlamig sa akin dahil sa pag-uugali ko. Siguro pag-aralan ko rin po na i-adjust ko yung aking sarili, wag akong mema. Wag akong may madrama, <laughs> may malungkot, may masaya, may masabi, at higit sa lahat, ang ending po, nagiging may topak tuloy ako. Napagkakamalan akong may topak. Kaya ayun, Sister Amigas, sa lahat po ng mga ninang na magpapabiyahe pagmamahal sa amin ni Tatay Fernando, na kahit naman po, makikita niyo naman po sa aming peslak, mukha kaming may pera pero ang totoo <laughs> wala kaming pera. Nagsalamin lang po kami para po hindi po makita yung mabasa sa aming mga mata yung kalungkutan po na dinadaanan namin sa ngayon. At maraming salamat po talaga at eto muli napuntahan natin si Kuya Bikoy. Sana pagbabalik uli natin si Kuya Bikoy eh maging malakas din po ang loob gaya ni Kuya Au. Pero yon, Mag-aaral daw po. May papromise po ba sa amin mag-aaral ng mabuti? Sa susunod, titignan natin yung card ko, ha. Pag mataas yung card ko, baka ngayon ang magbigay ng reward sa'yo, di ba? Tapos maging mabuting anak. Ako po, nagpapayo na maging mabuting anak, pero ako, totoo po, hindi ako naging mabuting anak. Sutil lang akong anak. Matigas ang ulo kong anak hanggang sa kaibigan, matigas ang ulo ko sa pagiging, ewan ko. Tatay Fernando, papaalam na siguro tayo.
Maraming maraming salamat po sa biyayang pagmamahal.
Salamat po. Salamat, Kuya Bikoy. Okay na. Salamat po. Okay na po. At nang makapahinga na rin si Kuya Bikoy.